2 milyong piso na halaga ng ilegal na droga nasabat ng pulisya sa South Cotabato. Ang detalye, ibabalita ni JM Pineda.
Pinara ng mga tauhan ng PNP Highway Patrol Group ang puting sedan na ito sa kahabaan ng highway ng Surallah sa South Cotabato. Makikita na makapal ang tint ng kotse na isa umanong traffic violation kaya sinilip ito ng HPG. Dito nakitang hindi naka-seatbelt ang driver at ang nasa passenger seat sa harap. Hiningan ng mga otoridad ng lisensya ang driver, pero laking gulat nila nang biglang tumambad ng pake-paketeng shabu sa loob ng sasakyan.
Videoan to, videoan to. Videoan, ayan o. Ay, isom mo, isom.
Ma'am, ma'am, may droga kayo, ma'am. Bakit kayo may dala, sir?
Baba muna kayo, baba, baba muna kayo, baba.
Ma'am, baba muna tayo, ma'am. Ma'am, baba muna tayo, ma'am. Pusasan muna to.
During the apprehension ay nakita ng ating mga tropa na may nakalagay ng mga plastic sachets at nung habang tinatanong nung ating mga tropa, agad-agad naman na ikukubli sana nung driver itong paper bag at doon nga po nung pagbuhat niya ng kanyang paper bag ay nahulog yung isang sachet ng hinihinalang shabu.
Agad na dinampot ng mga otoridad ang dalawang sakay ng kotse na isang babae at lalaki. Nakumpiska sa kanila ang anim na malalaking sachet ng droga na nakalagay sa isang malaking paper bag na may katumbas ng halagang 2 milyong piso.
Through the efforts and collaboration with the Drug Enforcement Unit from the local unit ng ating PNP and even the regional offices, no, ay napag-alaman natin na ito nga pong dalawang nakasakay dito po sa sasakyan na to ay nagpo-possess ng hinihinalang shabu.
Tinitingnan rin daw ng pulisya ang anggulong posible na ibebenta ng mga sospek ang mga kontrabando. Aalamin naman ng pulisya kung may police record na ba ang mga sospek at kung may dokumento ba ang sasakyang gamit nila. Maharap sila sa patong-patong na kaso.
Maaari po natin masampa sa na kaso, syempre yung RA 4136 and even yung ating seatbelt law along with the RA 9165 or yung tinatawag natin Dangerous Drugs Act of 2002.
Nasa kustodiya sila ng Surallah Municipal Police Station sa South Cotabato. JM Pineda para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.